Ginapang yung sixteen ne.
July one. Angeles. Adjor, Adjor. Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. Nahuli po ng gising si Tumbuk Salud. Kagabi po na nabasa tayo ng ulan. At habang nagpapatuyo tayo ng ulo, habang, at habang nagpapatuyo tayo ng buhok, biglang nakatulog. Hindi na ako nakareply sa mga nagme-message, lalong-lalo na sa aking one and only. Kusa na lang akong nakatulog sa pagod at basa. <laughs> So good morning po. Pasensya na po, di po tayo nakapag-upload kahapon. Kasi nga, ang rason, nasa, kasa, nasa kalsada po tayo, basang-basa po tayo ng ulan. Uh, tayo po uh, naghahanap buhay. Kaya di po tayo nakapag-upload ng uh, ng gabi. Napakalakas po ng ulan pagdating dito sa may parting Malolos. Malolos, Bulacan. Uh, hapon pa lang, ang lakas na ng ulan. Tapos pagdating ng gabi, magdamag po yung ulan pag sa Manila hanggang sa Bulacan. Good morning po, good morning. So, sineset up ko na po yung uh, Facebook Live. Sinesya na po kayo at nahuli po kayo ng, nahuli po ako ng gising. Mabilisan lang po ito kasi nga gagamitin yung ligaho.
Good morning po, good morning. Facebook, YouTube Live, July one, Adjor, Adjor. So mga lumabas po kahapon ay fourteen forty, twenty-nine, twenty-four, sixteen, twenty-seven. So yung lumabas kagabi, sixteen, ah, uh, nasa hanay pa rin. Nagparamdam din si twenty-seven. So ang hinihintay po natin ngayon, yung mga lumabas, yung mga lumabas kagabi ay mga last ball. Last ball po yan. Good morning po, good morning. Pasok lang po kayo. Rolando Gaspar sa YouTube. So sa tingin ko po, ang mga lumabas kagabi ay mga last ball. sixteen, twenty-seven. Yes po, mga last ball po yan. Ngayon po, ngayong umaga ng July one. Ngayon po tayo mag-aagilap niyan. Morning po, pasok lang po kayo. So bago po lahat, Angeles. Wala po tayo tinamaan sa Angeles kahit mga degla. Which is uh, para mga last ball yung mga nilabas. Ang mga nilabas ni Angeles kagabi ay uh, wala akong copy. <laughs> Hindi ko pala nailista. So ang nilabas po kagabi ay eighteen trese sa Angeles. So maging ang mga nakita po natin dyan sa Angeles ay uh, kita po ba? Wait lang po. Sa YouTube, hindi kita. So mga nakita po natin dyan sa Angeles, hindi pa rin kita. Wait lang po. Sa Angeles po ay uh, kada dalawang araw po thirty-two twenty-three, kada tatlong araw po twenty, pelado uh, at saka seventeen. Kada araw, apat na araw po numero two, at kada limang araw po twenty-six, nineteen at seventeen. nineteen po yung weekly. Paki-screenshot na lang po dyan po sa lungsod ng Angeles. Uh, ang mga napili po natin dyan ay twenty-six, two, twenty at thirty-two. Meron po tayong mga nakikitang diskarte dyan na numero twenty-five at sixteen. So muli po sa lungsod ng Angeles, sana po makuha po natin yung jackpot.
Paki-screenshot na lang po. So sa Pampanga po, kukunti lang po ang mga degla. Lilima lang. So nakita po natin dyan sa Pampanga, kung naghanap po kayo ng clue, dahil July one ngayon. So ang mga napili po natin sa Pampanga ay, kita pa, yan, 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 yan. Uh, kada dalawang araw po, numero trenta y tres. Kada tatlong araw po, numero trese at dose. Kada apat na araw po, numero siyete. Kada limang araw, numero trenta y nuwebe. Sa weekly po, wala po tayo nakita sa weekly. So, mga napili po natin dyan, yung pong limang yan, lilima lang yan. So, ang napili po natin dyan ay trenta y tres, trese, dose, siyete at trenta y nuwebe. Meron po tayo nakita ng uh, diskarte na disisiyete at uno. Comment lang po kayo kung meron po kayo napipilian. Paki-screenshot na lang po. Uh, Rolando Gaspar sa YouTube. Yes po, dap- ngayon po dapat nakaschedule yung ano, yung ano natin, E C two. Kaya lang ang problema, nabasa tayo ng ulan. Nabasa yung uh, mga kinap copy. <laughs> So, uulitin po natin yan ulit. Comment lang po kayo ano po napipili po natin. Baka uh, meron po kayong any suggestion. At uh, para po magkaroon ng ideya yung mga man, uh, giliw na manonood nito, uh, Tumbok Salud. Si, uh, sabi ni Mary Jane Domingo, one trese, four disisiyete. So, uh, kay Maridel D, uh, one trese, four disisiyete. So, pinag-uusapan po ngayon na namin yan yung numero four. So, pinakyaw na po namin yung numero four dito sa aming uh, pamamahay. Yes po, uh, yan po ang napili namin, four. Sa amin lang. Kayo magkakakapatid. one trese. Gusto ko po yung one. Uh, at yung trese naman. Uh, nakadegla po yung trese. Yes po. Sabi ni Marvin uh, Lapira, onse uno. onse na na, onse na, na, na naman. Na, napapahiya tayo ni onse. Kada pinag-uusapan natin si onse, hindi lumalabas. <laughs> <laughs> Uh, Judith Espanyol, good morning po. Anong maganda ipare sa uh, uno, birthday niya now. Ah, birthday po. Ang uh, sabi po ni Maridel D, ang magandang ipares sa uno ay four o kaya seventeen. So kay Maridel D, uh, namark na po yung pangalan ni Maridel D. Isa po siyang online pataya. Pero uh, uh, nakikiusap po ako kay Maridel D, wag po siyang manghimok dito sa aming uh, Facebook page. Uh, bisitahin niyo po si Maridel D sa kanyang uh, Facebook page o kaya sa kanyang personal account. Uh, minsan po kasi nagpost siya dito na nagpapa-online pataya daw po siya. Kung kaya uh, nakiusap po ako sa kanya na huwag dito sa ating page. Ngayon po, dahil uh, na, namarkahan na po natin yung kanyang uh, pagkakakilanlan, siya daw po ay nagpapa-online pataya. Mike Limen Parungaw, ano, ano daw po ang degla sa Pampanga? So ito po, lilima lang po, thirty-three, thirteen, twelve, seven, thirty-nine, seventeen at one. Paki-screenshot na lang po. one, two, three. Okay. Ayan ah, Maridel D, binigyan na kita ng uh, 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 tawag na ito? Uh, expose. Yes po, ah, uh, na, yes po ma, tinatanggap po namin yung sorry, Ma'am Maridel D. Kasi po na-involve po tayo sa online pataya. Uh, ginagamit po yung uh, pangalan ni Tumbuk Salud. Uh, kung kaya't uh, yung mga mananaya nung nagpapa-online pataya, uh, tayo po yung uh, uh, binabalikan. Pasensya na po kayo kung uh, ano. Pero yung mga giliw na manonood dito Tumbuk Salud, kung gusto niyo pong uh, tumaya through online, pwede niyo pong bisitahin si Miss Maridel D. Hindi ko po siya kilala, bali isa lang po siyang follower dito po sa ating uh, palatuntunan. Uh, uh, paki-double check na lang po kung, kung, kung siya po ay uh, legit. Aris Reyes, twelve fourteen.
Umaga
twelve fourteen. Actually po yung fourteen, lumabas na po yan. Ngayon kung lalabas po yan, gapang. Yung dose po, um, yes po, degla yung dose kada tatlong araw.
Alyangan Rix sa Facebook, thirty-eight. Uh, three plus eight, eleven. twenty-nine. two plus nine, eleven. Baka bigay po niya ang onse. Ah, <laughs> yan na naman si onse. <laughs> onse.
Ah, sige. Meron na akong ano, pagpalit sa oras na yan. Kasi kasi.
onse. So, ang sabi po na Isabel, Mak Kape kini? Alaya, mayumbo yan. disisiyete uno. Isabelo Makmak, panigurado.
Presyo.
So, ang sabi po ni Maridel D, uno, disisiyete, kwatro. So, gustuhin ko man pong magrekomenda dahil uh, ngayon po yung umpisa ng buwan ng July. Wala po tayong may rekomenda. So, naghahagilap po tayo ng numero ngayong umaga. Kapag ka lumabas yung onse, lalabas yung disisiyete, lalabas yung uh, ang mang kasama ni onse ay uh, uh, onse, trese, kinse, disisiyete, uh, disiocho. Comment lang po kayo. Wala na po mga ano. So, pag-i-screenshot na lang po sa Pampanga para ma po mabilisan. treinta y tres, trese, dose, siyete, treinta y nuwebe. Diskarte, disisiyete at uno. Diskarte po, disisiyete at uno.
Sabi ni Emily Loren Dison, one seven one three eight. Pwede ba yan, boss? So yung thirty-eight po, hindi po siya nakadegla. Ang nakadegla po ngayon kada limang araw, numero thirty-nine. At yung seven, wala pa, hindi pa na binibigay. Kasama po yan ni eleven. Pag lumabas si eleven, nagsisilabasan po yan. So in-expect po natin ngayong uh, buwan ng July, ngayong Martes. Uh, nihintay po natin yung mga paglabas ng mga numero. Rosemary Magpayo, seventeen twenty-eight. Ang uh, twenty-eight po ay uh, hindi pa po nakadegla, pero yan po ay pamoso last, uh, last week. Nagsisilabasan sila. Uh, yung uh, seventeen, which is nakadegla po ngayon. Highly priority po yung seventeen ngayon. Bakit? Kasi nga po, yun po ay lumalabas every month. So, ang uh, expected po dyan, hapon at gabi. Yung seventeen. Pag-i-double check na lang po. So, muli po, maraming po salamat sa panonood. Mabilisan lang po tayo kasi nga po, uh, gagamitin po yung ligaho. So, muli po, ang mga nasabing numero ay galing po mismo sa ligaho. Ito po ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po lalabas. So, muli po, sana po makuha po natin yung jackpot. Pampanga Angeles, July one. Adjor, adjor.